Tirang pritong galunggong namin, aking pasasarapin. Yan po ang ating for today's easy tipid hacks leftover tips for the day. Ayan po ang aming ulam ni Gia ngayon. Bali, yan po yung natira naming galunggong. Ininit ko lamang po yan at sa same pan ay magigisa na po ako ng bawang, sibuyas at syempre maraming maraming kamatis. Siguro alam nyo na po itong lulutuin ko. Ito po ay sarsyado pero hindi po ako gagamit dito ng egg. Bali, sarsyadong kamatis po ang tawag dito. Isa po ito sa mga natutunan ko sa probinsya rin po ng asawa ko. Ayan. Kasi po sa atin, kalimitan po yung sarsyado ay naglalagay po tayo dito ng egg. Pero dito po ay purong kamatis lamang po. Bali, yan po ay iginisa ko lamang at pagkatapos tinimplahan ko na po ng paminta at patis para po sa pampaalat. Hintayin lamang po natin medyo lumabsak po yung kamatis. Mas maganda po yung gamitin nyo po ay yung hinog na hinog. At yan, at pag medyo pisa-pisa na po at luto na, kagaya po nito, ay tikman po natin. Pag po medyo maasim, pwede po tayong mag-add ng konting sugar, pampabalanse lang po ng lasa. At pag okay na po, ay pwede na po natin ibagsak yung ating pritong isda. Pwede nyo naman po itong gawin sa kahit ano pong isda na meron po kayo dyan na mga leftover po. Ay pwedeng pwede nyo po itong gawin. Ayan, isa po ito sa mga paborito namin. At pagkaraan ng ilang minuto, ay ready to serve na po ang ating sarsyadong galunggong sa kamatis. Ayan, sana nagustuhan nyo po ito. Salamat po sa panonood. Bye-bye!